So welcome Relardz TV. Okay no, so sa ngayon mga kaidol, nakita nyo to, ito ay poste o kulom na bubuhusan ko. Ito yung poste na preparing para sa dalawang dos andanas na bahay. Okay, ang tanong, ano ba ang standard size para sa dalawang palapag na bahay? Okay no, kung gusto nyong malaman, tapusin nyo lang ang video ito pagkatapos ng aking intro.
Kung bago pa lang kayo sa channel ko, don't forget to subscribe or click subscribe, hit the bell, and hit the bell again para manotify kayo or para masundan ninyo ang mga susunod upload na mga videos ko.
Ka.
Thank you!
Okay no, balik tayo sa tanong. Ganito mga ka-idol, ang standard size ng kulom o poste sa dalawang dos andanas na bahay. Example, ganito yung poste ko. Yung poste ko ay rectangular yung sizes niya. Kapag rectangular yung sizes niya, kailangan yung sizes ng ating kulom ay 12 inches or 1 feet ang lapad niya. Okay. Yung kapal niya mga ka-idol ay nasa 8 inches. So pagka rectangular yung form ng ating poste, 12 inches by 8 inches. So ganito mga ka-idol, alam natin na yung standard ay 12. Kapag ka rectangular, kailangan yung stirrup natin mga ka-idol ay nasa 9 inches lang. Para kapag buhusan na natin mga ka-idol, may allowance yung simento natin, yung buhos na simento natin, hindi makikita yung mga bakal. So dito naman mga ka-idol, 8 inches yung poste natin. Kailangan yung stirrup natin ay nasa 6 inches lang para pagbuhos natin ay hindi makikita yung bakal, para yung mga simento natin ay may allowance. So sa poste mga ka-idol ay may dalawang klase o marami silang klase, pero ang usual na ginagamit mga ka-idol ay itong dalawang klase. Yung ginamit ko ngayon ay rectangular. Yung ikalawa ay yung square. Kung baga square, bawat kanto ay pareho yung laki niya. Example, yung square na poste mga ka-idol ay yung standard niya mga ka-idol ay 10 inches by 10 inches. 10 inches dito, 10 inches, bawat kanto ay 10 inches. So ngayon kapag ka 10 inches yung kulom o poste natin mga ka-idol, kailangan yung stirrup natin mga ka-idol, kailangan nasa 8 inches lang yung stirrup natin sapagkat yung buhos natin ay 10 inches para may allowance yung simento pag binuhusan na natin para hindi makikita yung bakal. Kapag ka sagad mga ka-idol, Yung stirrup natin at saka yung laki ng buhos natin, pag binuhusan natin mga ka-idol, ganito yung resulta. Ito yung resulta, makikita natin yung bakal na gaya nito sa nakita nyo. So ganito lang pala yung sizes o column natin mga ka-idol, no. Ibalik ko lang o i-replace ko lang sa inyo. Kapag ka rectangular, yung standard size para sa dalawang palapag na bahay, 12 inches by 8. Okay, kapag ka rectangular. Kapag ka yung poste o column natin ay square, yung standard size mga ka-idol ay 10 inches by 10 inches bawat kanto. So,